Naramdaman ko yun dati na pero bored na bored na ako mabuhay.
Ah.
Pero ayoko na magpakamatay. Parang seems a lot of work.
Ah.
Hello? Hello? <clears throat> Podcast Network Asia.
Network Asia. Network Asia.
Kailan, kailan natin kaya ititigil itong kagagawa na to?
Oo.
Mag, siguro kailangan natin mag-isip ng mas maganda pa na ano, uh, pasok.
At saka ano eh, parang wala na yata yung ganyang intro ng P N A.
Talaga.
Yung babae na, yung may chime-chime.
Talaga.
Tas, Podcast Network Asia.
<laughs> Kuhang-kuha mo ah. <laughs> Podcast na.
<laughs>
<laughs> Parang ano, parang hentai yung tunog.
It's kailan natin ititigil pag na-copyright na tayo ng P N A.
Tama, tama, tama.
<laughs>
If anything, ano nga to eh, parang free advertising para sa kanila eh.
Kaya, ano ba, ano ba yung P N A? Hindi ko kasi alam.
Ano sila, uh, network sa Asia.
Ano yung kumukuha sila ng mga nagpa-podcast? Sila yung nagpo-produce?
Ang alam ko, or base sa pagkakaalala ko, sila yung kumakausap ng mga sponsors, tapos sila yung magdi-distribute dun sa mga podcasters.
Podcasters.
Ngayon, meron silang cut dun. Tapos, wala sila.
Mm.
Sila rin natin mag-i-edit ng, hindi ko alam.
Mm.
Malaman natin pag kinontak na tayo sa norempodcast at gmail dot com.
<laughs> Ah, ayan. Yun.
Um, nakalimutan namin magpakilala. Ako nga pala si Raph. At mm, yung isa, hindi namin sasabihin, pero yung isa, stand-up comic, isa aspiring stand-up comic.
At ako naman si C S. <laughs> Podcast to ng isang aspiring at isang stand-up comedian. Yeah.
Mm-hmm. Pero hindi namin sasabihin mm, kung sino.
Ah. <laughs>
Sa segment ng podcast na to, magbabasa kami ng sulat, ng liham, at magbibigay kami ng sarili-sarili namin mga opinion dito sa aming letter sender.
Yeah. Pero ang opinion namin, eh, bilang kami ay mga walang kwentang source ng payo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs> Kayo na bahala.
Walang pressure para makinig sa amin. Yun ang gusto namin sabihin.
Ah.
Kung susundin nyo, okay lang. Kung ayaw nyo, diwag nyo. So, meron, meron kaming letter sender dito na sabi niya, I have no goal in life and it feels wrong.
Mm.
Mm-hmm.
Anong pangalan niya?
Siya si Separ- Separate Average.
Separate Average.
Mm. Di ko alam kung bakit yan yung pangalan niya, pero sige. Tutuloy natin. So, sabi niya dito, I have small goals like learning a skill or landing a job, but no long-term goals. I don't want a family, lover, or anything like that. I don't want anything out of myself. So, um, right off the bat, parang nap- na, napakawalang purpose ng buhay niya to.
Mm.
Na kulang na lang bumili siya ng lubid tapos kung anong gagawin niya doon.
Oo nga.
Napaka-depressing ng ano, tirada ng sulat niya eh.
Ah, naramdaman mo na ba yan?
Pur- walang purpose?
Mm.
Palagi.
Talaga?
Ay, hindi palagi. Meron palang isang turning point ako sa buhay na nakaramdam ako na ng, ng walang purpose.
Mm. Mm.
Uh, kukwento ko ba?
Ikaw?
<laughs> Go.
Gusto mo ba? <laughs> Gusto mo bang ikwento?
Sa nung ano, mga two thousand fifteen, two thousand sixteen, nakaramdam ako na nagka-dengue ako.
Hmm, wala kang purpose kasi nagka-dengue ka gano'n.
Tapos,
'Di ba naapektuhan ng ano mo dun 'pag nagka-dengue ka?
let me fin. Patapusin mo ako, pare.
<laughs> Sige.
Patapusin mo ako. <laughs> So, nagka-dengue ako.
<laughs> Ah.
Tapos, na-hospital ako. Three days ako. Tapos, nung lumabas yung bill, thirty thousand. Although, covered ng H M O, na feel ko, sabi ko, habang buhay ako mag-work sa company para lang ma-afford ko yung mga ganitong klaseng luxury.
Hmm. Hmm. Mm.
Tapos, na, nagkaroon ako ng, tapos, na-depress. Hindi ko man-depress. Pero alam ko, sobrang lungkot ko nun na nagka-come into terms na, tayo ng company man ako, ito gagawin ko, nakaupo ko sa desk buong buhay ko para lang ma- ma- mga ganun.
Hmm. Hmm.
Yeah, from there, ang alam ko, una kong ginawa, nag-travel ako eh. Nag-solo travel ako. Tapos parang nakatulong yun, parang nakahinga ako. Kasi napansin ko na hindi na rin, hindi pa ako lumalabas ng Manila for the longest time, parang ganun.
Hmm.
Tapos pagbalik ko, doon ako nag-aral ng per- personal finance. Buti nga aware ako dati na kailangan ko i-address yung ano, yung pagkawalan ko ng purpose. So, yung ginawa ko, nag, nag-savings na ako, nag-aral ng personal finance, na-discover ko yung minimalism.
Hmm. Hmm.
Ayun, naka, para sagot, ano, nakaramdam na ako ng walang purpose. Tas, swerte lang ako na aware.
Mm, mm.
Tas, may awareness ako para i- i-tackle.
Siguro nung ano, nung nawala ako sa church.
Mm, oo nga, no, putang ina. Oo, kasi buong buhay mo, doon nagre-revolve.
Kasi dati oo, nandun ako sa church ta's biglang bigla na lang akong nag-lie low na ano, ta's parang ano nang gagawin ko? Ayan, medyo nagulo nagulumihanan na yung ano ko sa purpose ng buhay.
Mm.
Pero sa ngayon naman, okey naman. Siyempre makakilala ka ng mga tao, pero ayan, sige.
Mm. Mm. Sabi niya dito, ano, ulitin ko. I have small goals like learning a skill or landing a job, but no long-term goals. I don't I don't want a family, lover, anything like that. I don't want anything out of myself. Medyo hindi ko maintindihan yung I don't want anything out of myself. Parang suicidal yung dating sa akin ito.
Hmm.
Pero yung I don't want a family, mm, understandable. Hindi ka nag-iisa. Yung lover, ewan ko eh.
Hmm.
Hindi ko alam kung lalaki siya or babae. Hindi nga sinabi dito.
Separate average.
<laughs> I have small goals like le- learning a job. Ayun, kung eh, saan, yung landing a job, kailangan mo yun eh para to keep your mind occupied every day.
Hmm.
Kasi pag wala kang ginagawa, nasa bahay ka lang, parang ma- doon ka mababaliw, doon mo maisip na wala kang purpose eh.
Na baka wala siyang trabaho ngayon ano? Ano lang siya, freeloader sa bahay.
Siguro. Feel ko, feeling ko nga, feeling ko nga bata pa to eh.
O baka
Na nagkakaroon lang ng crisis. So ituloy ko. I don't know why I don't want anything deeply. All my wants seem, seem like surface level impulses. Everything I and quote unquote enjoy don't actually make me happy.
Hmm.
Everything I enjoy don't make me happy. I just find them distracting and it makes it easier for the time to go by. I don't think I'm depressed, but nothing in life excites me. I'm not suicidal, but I don't see a point in living. Hmm.
Hmm.
Even if my life is flipped on its head, nothing thrills me or makes me happy, so why am I writing around for nothing?
How do I become someone who wants something? Do I spend the rest of my life wasting time until I die? Kasi pag, ano, naramdaman ko yung I'm not suicidal but I don't see a point, a point in living.
Hmm. In living.
Na, naramdaman ko yun dati na, na bored na bored na ako mabuhay pero ayoko na magpakamatay.
Ah.
Parang seems, ano, seems a lot of work.
Ah.
Naalala ko yung mga, simula nung naramdaman ko yung feeling na yun, lahat ng mga bagay na na-enjoy ko hindi ko na magawa. Halimbawa yung pagsasayang ng oras sa YouTube.
Hmm.
Hindi ko mag, hindi ko kaya manood ng YouTube kasi sobrang lungkot ko. Yung mga ganon.
Ano siya, clouded yung ano mo. Tama ba?
Oo, pare.
Hin-, hindi siya, hindi ka nakaka-focus sa isang bagay kasi may iniisip kang iba eh.
Hmm.
Parang gano'n.
Tapos, yung mga time din na to, siguro nag, nag-umpisa dito yung disdain ko sa social media kasi nakikita ko na yung pinopost lang ng mga tao, yung mga highlights ng mga buhay nila.
Hmm.
Walang mali doon kung yun yung nagpapasaya sa'yo.
Hmm.
Pero yung nararamdaman ko dati na napaka-lesser ko na tao. Wala man lang akong may post na achievement ko, yung mga ganun.
Hmm.
So, yung una kong ginawa dati, pinagdi-delete ko lahat ng mga friends ko sa Facebook. Dinilit ko lahat ng post. Inisa-isa ko eh. Ewan ko kung bakit ako nagkaroon ng parang, hindi naman manic episode yun, pero nagka-episode ako, parang nabaliw ako na. Dinilit ko lahat ng post ko hanggang two thousand ten, ganun. Tapos, nag-unfriend ako.
As in lahat?
Oh, pag tip pupunta mo ngayon yung Facebook ko, isa lang yung tinira ko na post.
Ah. Ano?
Ngayon, nag-share na ako.
Hmm.
Pero pagka, siguro after one week, ina-archive ko na. Basta gusto ko walang laman yung Facebook ko.
Hmm.
Tapos siguro from eight hundred friends, naging one hundred na lang.
Hmm.
Yung mga ganun. Tapos dinilit ko yung Instagram ko kasi naging aware ako na yun yung nagtitrigger sa akin ng kalungkutan ko yung social media. So against pa rin ako sa social media up to now kasi feeling ko, at least for me, walang naitulong na maganda sa akin yun at the time nung na, nagka, nag, nagkakaroon ako ng malungkot uh, episode katulad nito ni Separate, Separate, uh, Separate Average.
Episode. Average.
Ikaw ba, pre, nakaramdam ka na ba ng mga pagkakataon na tapang, parang feeling mo hindi na worthy ma- mabuhay? Parang ang boring mabuhay, no? Parang gano'n.
Hmm, nung ano, nung college din. Parang nasa kwarto ako tapos iniisip ko, ayokong magpakamatay kasi masakit yan eh.
Mm, no?
<laughs> Masakit yun eh, ayoko masaktan.
May dugo, magbibigti ka.
Parang gusto ko lang ano, ewan ko kung meron din yata akong kaklase o ano nakausap na ganun. Oo, si Ira yata. Parang ayokong mamatay pero gusto ko lang mawala.
Mm.
Yung as in mawala ka lang tapos pag, pag naboring ka na, hindi, yung as in mawala na magdi-disappear ka tapos pwede, pwede ka ulit bumalik kung pwede lang na ganun dati.
Travel. Mm. Mm.
Kasi, ayun nga, hindi ko alam kung anong purpose ng buhay siguro.
Pwede mo ipaliwanag kung anong nararamdaman mo na yun? Ano ba, malungkot ka ba? Ano ba, uh, punong-puno ka ba ng doubt?
Ayun, parang walang pur- parang walang purpose yung buhay.
Ang weird ng feeling na yun, no?
Mm.
Saan ba ako pupunta? Ano ba, ba't ko ba ginagawa to?
Oo, yun.
Hmm.
Pumapasok ako sa school para saan?
Oo, no?
<chuckles>
Pero, yung sa enjoy, pare, siguro. May mga gusto akong sabihin pagdating dito sa mga bagay na.
Hindi pa niya siguro, oo.
Kasi ang medyo magulo eh. Meron siya sinabi dito. I don't know why I don't want anything deeply. All my all my wants seem like surface level impulses. Everything I enjoy, quote unquote, don't actually make me happy. Yung mga, actually yung mga ganito, ang palagi ko lang maipapayo, magpa-araw ka.
Magpa-araw?
Oh, kumbaga pag, pag nakaka-feel ka ng lungkot, kailangan mo maarawan.
Hmm.
Kasi nakakatulong ang araw.
Hmm.
Uh, gusto ko sana i-cite kung anong ibig.
Mga alas dose yan ng hapon gano'n.
Hindi naman, grabe ka naman.
<laughs>
Kung gano'n, magbigti ka na lang. <laughs> Parang gano'n na rin yun eh.
Oo.
Pero yun, magpaaraw ka, magpapawis ka.
Mm.
Kasi, hindi ko alam kung endorphins eh. Pero meron yung ano, happy, happy hormones na pag nagpapawis ka, lumalabas tas nagbabago yung mood mo.
Happy hormones. Mm. Mm.
So, mahalaga na napapawisan. Kasi, gumagana sa akin. Halimbawa, pag nagwo-workout ka, tapos pagkatapos ng workout mo, di ba parang high, ang sarap, masaya, ganun.
Clear na, oo.
Yun yung, I'm sure yung endorphin, basta yung happy drug na, yung ganun.
Mm.
So, yun yung palagi kong sinasabi sa mga malulungkot na tao, <laughs> magpa-araw ka, magpawis ka, mga ganun. Yung sa mga wants, kasi medyo vague kung wala, hindi niya sinabi dito kung ano yung mga wants niya, ano yung mga bagay na nagpapasaya sa kanya.
Eh, paano kung ayaw niya pa rin?
Na,
<chuckles> Ayaw niya magpagod, ayaw niyang pawis pero kasi sa tingin ko sa yang yang letter sender natin parang naisip ko siya na nakahiga lang, gano'n lang, gigising lang siya, kakain, balik sa higaan, cellphone.
hmm. Oo, ano?
<chuckles>
Oo. And then, huwag na uubos yung oras mo sa pagsa-cellphone, mga ganun.
Mm.
Talagang mapapaisip nga na wala talagang worth tong buhay ko eh.
Oo.
Tapos makikita mo yung mga kaibigan mo nagpo-post sa ano, Instagram na nagpa-perform sa Solaire, yung mga ganun.
Oo. Oo, tina-tag ka.
Talagang doon <laughs> Ikaw ba, may gusto ka bang sabihin dito kay ano?
<laughs>
Sa, may, may, may maipapayo ka ba sa kanya?
Mm. Siguro, hindi mo pa lang kasi talaga nakikita yung ano mo, pero tama yung sinabi mo, lumabas ka.
Mm, lakad-lakad ka.
Kasi dun mo makikita marami kang alam alam mo yun, malaki malawak ang mundo.
Mm.
Hindi lang yan hindi lang yan na natatapos sa kwarto mo, sa bahay niyo.
Mm.
Malawak ang mundo. Actually, kahit halimbawa magtrabaho ka, mala malawak pa rin ang mundo, mag-travel ka.
Mm.
Travel ka dito sa Pilipinas, malawak pa rin ang mundo, mag-travel ka abroad kung may kung kaya mo.
Mm. Mm.
Pero yun, basta mag-experience ka ng mga ano mm.
Pero ano kasi pare, in- inassume natin na bata siya. Paano kung sabihin natin mga forty years old na siya? Paano siya, natin siya bibigyan ng payo?
<chuckles> Parang hirap niyang forty na. Ay hindi, life begins at forty.
Tama, no?
Ano, <chuckles> basta mag lumabas ka. <laughs>
Isipin mo may mga ano, yung mga, mga tao na, na nagkaroon na ng, ng big break nung matanda na sila, yung mga ganun.
Mm, totoo.
Halimbawa, siguro yung Bill Burr.
Ah, silver.
Uh, naalala ko pinag-uusapan siya nila Shane Gillis, uh, mga comics sa States, na nag-pop na lang daw si Bill Burr nasa forties na siya. Siguro mga ten years, more than ten years. Ay, twenty years in na siguro siya nung nag-pop yung pangalan niya.
Hmm.
Pero ano kasi yun eh, kumbaga patagalan din sa pagdating. Yun lang yung alam kong pag-usapan siguro dahil uh, yun yung pinapursue ko na craft, yung pag-stand up.
Pero kung forty years old ka na tapos nawawalan ka ng purpose, siguro panahon na para maghanap ka ng mga bagong hobbies.
Mm.
Uh, pag sinabi kong hobbies, pwede kang bumili ng bike, bisikleta, bike ka. Pwede kang <laughs> Ayun din.
Eh, hindi marunong mag-bike. <chuckles>
Kung hindi ka marunong mag-bike, pwede kang mag-start mag-painting. Yung, kumbaga, keep yourself occupied.
Mm.
Kung meron ka namang work na magsusustain sa'yo, maghanap ka ng hobby na hindi mo kailangan pagkakitaan, na hindi mo pagkakitaan in the future.
Yung i-enjoy mo lang.
Enjoyin mo lang. Kunyari, halimbawa ikaw, yung pagpapuzzle mo, di ba?
Mm.
Magandang, ano yan, uh, in a, in a way, parang ano yun eh, form of meditation, yung pagpapuzzle.
Mm.
So, keep yourself occupied siguro. Ikaw ba, ano masasabi mo dito sa forty years old natin na tropa?
Kung forty ka na, kasi dapat may ano ka, eh, kung forty ka na, iniisip ko kung graduate ba siya.
Hmm.
Ano ba ano eh Oo.
Pwede na natin i- i-assume lahat. forty years old, wala siyang pamilya. Ayaw niya magkapamilya.
Hmm.
Ayaw niya magka-jowa. Ano masasabi sa akin?
An anong ginagawa mo sa buhay kung forty ka? Ayun, wala ka bang mai pero yun lang mag-experience mag-experience, mag-experience ka ng mga bagay-bagay.
Hmm, mag-travel ka ba?
Mm.
Hmm.
Kasi dun ka the more na may ginagawa kang mga bagay kahit siguro, ah, one hour, two hours sa sa isang araw, parang try mong hmm, try mong gumawa ng ng iba naman.
Hmm. Hmm. Malaking bagay na yun, ano?
Halimbawa nagyu-YouTube ka ngayon, try mong mag mag ayun nga sabi mo, magbasa, ayan.
Magbasa. Hmm. Siguro yung mga ganun, kung nakaka-feel ka nga ng lungkot, siguro is- isa rin yung palagi kong sasabihin, get off so- social media.
Hmm.
Delete mo yung mag-deactivate ka.
Mhm.
Wag, di mo na kailangan i-announce na mag-deactivate ka, mag-deactivate ka na lang. Uh, umalis ka sa social media kasi hindi talaga na, pa, at least for me, hindi nakakatulong yan. Lalo na pag nakakaramdam ka ng mga gantong lungkot.
Tsaka hmm.
Tapos, mag-travel ka pare. Ang ganda mag-travel, magpapag-isa ka.
Ayun.
Tapos, siguro, kasi kailangan mo rin ng, kahit sabihin mo ayaw mo ng pamilya, ayaw mo ng lover, kailangan mo pa rin ng human touch eh.
Mm, nakakatulong.
It'll make you feel alive again. As okay din na magsa-start ka ng bago. Halimbawa, mag-open mic ka kasi sobrang, ka, sobrang nakakaba mag-open mic.
Hmm.
Yung magsasalita ka sa harap ng mga tao. So, pag nakakaramdam ka ng kaba, kumbaga, you're alive again.
Live ka, ah. Tsaka ano may sasabihin ako, eh, nakalimutan ko na naman.
No, wala na akong sasabihin. Sabihin mo na next episode.
<chuckles>
<laughs> uh, may gusto ka ba idagdag? Magpo-proceed na ako dito sa isa.
Ah, sige.
Okay. Uh, my wife, she's twenty-eight years old, female. Tapos yung letter sender natin, thirty-seven, male.
Hmm.
My wife has been having her male friend, yung male friend niya, thirty years old na, over quite a lot. How do I tell her I'm not okay with this? I've often come home to them together. He helps with our kids a bit and he's a nice guy. I'm not sure if I'm comfortable or if it's normal to have him at our house uh, three to four times a week.
Mhm.
He almost lives with us now.
Hmm.
Dahil na parang walking red flag to para sa akin.
<chuckles> Oo nga.
Ha?
Kahit gaano sila ka-close, eh, 'no?
Oh. Kasi kung wife mo siya, pwede mo sabihin sa kanya eh.
Kasi nga talaga.
Rektahin sa kanya.
Mm.
Hindi, alam mo, hindi ako komportable dyan.
Oo nga.
Parang may mali. Hindi ko gusto yung nararamdaman ko. Kasi kung ano naman, wife naman siya, pwede mo nang pigilan.
Dapat ano ka oo.
Ayaw, ayaw mo pumupunta yan na. Tapos, siya yung friend ko eh. Ako, ako yung asawa mo.
Oo nga. Dapat ikaw yung ano, priority.
<laughs>
Kasi nga ano pa.
I worry about my kids bonding with him better because my kids love him and he plays with them quite a lot. Quite a bit.
Baka siya talaga yung tatay.
Feeling ko rin.
<laughs>
They love me too and I'm likely paranoid but I feel as though they are bonding with him too much. Hindi. Ano ka lang, seloso ka lang.
Hmm.
Ano ka lang, possessive ka sa mga anak mo, which you should. Pero, ano mo yun, tutuloy na natin to. My wife is pregnant, so I don't want to upset her at this moment. She's a lovely person and takes our eldest to school and looks after our eldest to school and looks after our daughter all day and teaches her.
Hmm.
Did the same with our eldest son. She is a lovely wife and is good to, to me. Maybe I'm, I'm being dramatic. I've tried not to be controlling like my dad used to be. I saw him being so controlling and horrible that I knew I never wanted to be like that to my wife. I am being controlling. Be- please tell me at, please tell me in the comments. If I'm not, how do I tell her I want him over less? T L D R, he's been over while I'm at work. I have my own business, so I'm often working at my company weekdays and weekends. She's had him over quite a bit while I've been gone. Hmm. Uh, any thoughts? <laughs> May gusto ko mga sabihin bago tayo magpatuloy?
Kung kung sa surface nito parang ang iisipin niyo, eh, ang isipin ng tao talaga, may something dun sa ano, eh. Kasi bakit mo naman i-invite over yung eh, ba't mo i-invite yung isang kaibigan tas mm, ganun ka ano, ayun, straight ba?
Straight male, no? Tapos na ipag... Wala naman sinabi.
Ah, pero assume natin, straight.
No. Oh, yes, natin kasi hindi niya sinabi na ano, na L G B T Q I A plus.
Hmm. Mm.
Eh, pagdating sa mga ganyan, ayoko rin eh. Hindi rin ako komportable sa mga ganyan mga type of friendship na three to four times a week.
Mm.
Alam mo, one, one, once a month is enough para makita yung mga friends mo.
Hmm.
At least for me, na hindi mo, hindi mo kailangan makipag-bonding sa kanila palagi para i-reassure sa kanila na magkaibigan kayo. Tapos, ano, habang nagwo-work pa yung uh, letter sender natin, may, uh, oh,
<chuckles> Sumasalisi yung <laughs>
parang ano eh, ang pangit eh, nung ganun.
Mm.
Kasi nagwo-work na ako, pinapasama mo pa yung loob ko.
Baka naman ano Hmm, baka naman oo, sabihin natin kailangan ng katulong sa bahay, bakit hindi babae yung papuntahin?
Oo nga, tsaka, Y- yun lang na, yun na lang talaga yung option.
Mm, siya na lang. Hindi rin sinabi kung gaano katagal silang magkaibigan 'no.
Ang weird din nun. Ay, oo, no. Pero i-assume natin siguro para baka matagal na sila magkaibigan.
Mm.
De, al- alam mo yung mga boy best friend, girl best friend na yan?
Pero Ah, ayun. Yun nga sasabihin ko, eh.
Never ako, never akong naging, may isa sa kanila may feelings.
<chuckles> Sige tuloy mo. Oo, hindi totoo na ano, platonic ba tawag dun?
Oo, platonic.
Ah, oo, hindi pwedeng platonic na pareho kayong walang feelings. Tama yun, isa.
Merong isa na may nararamdaman ayaw lang umamin.
Mhm. Kasi masisira yung friendship.
Tapos yung iba, uh, may sira yung friendship na mga hinayupak.
<chuckles>
Pero, alam mo yun, yung best case scenario, bakla siya tapos friends sila ganun.
Mm.
Kasi panatag ka talaga dun eh. Magkaiba talaga, hindi, hindi talaga sila talo eh.
Mm.
Pero alam mo yun, yung may friend ka na nakatambay sa bahay mo, na ikaw yung nagbabayad, tapos kumakain ng food na ikaw yung nagbayad, tapos gumagamit ng tubig na ikaw yung nagbayad, tapos pinapasama yung loob mo kasi kasama niya yung wife mo.
Three to four times a week. Mhm. <chuckles> Ah. Oo.
Pero sige, tingnan natin.
Parang nag-provide sa ibang family.
Uh, kung, kung nakakatulong naman pala yung nakakatulong naman pala yung lalaki sa...
Hmm.
Ang weird talaga yung lalaki.
Households. Kaya nga.
Parang i- isipin mo may ano yan eh, may hidden agenda yung lalaki na.
Tsaka mas close pa dun sa mga ano.
Ano yun, wala kang work?
Tingin ko rin.
three to four, three to four times a week ka nandito.
Oo nga.
Wala ka ba ibang ano, gagawin, uh, pagkakabalahan? Tumambay.
Baka naman siya yung type nung lalaki.
Ba, feeling ko. Feeling ko, pare, nags- nagselos talaga siya dun sa misis niya.
<laughs>
Yun yung pinagsaselosan niya. Na imbes na sila yung nagtit- nagsuspend ng time, oh, bakit oh, nagseselos siya?
Oo, bakit yung misis ko ang kasama mo?
No? Feeling ko ito yung totoo. Walang doubt sa isip ko na sil- may affair sila.
Ah.
Tapos gusto niya lang ng time together. Bakit hindi ka dito mag-spend ng time sa business ko?
<laughs>
Di ba? <laughs> Hindi ka na naman kumikibo.
Nagigi <laughs> kasi alam ko kung saan mapupunta na naman 'to, eh.
<laughs>
<chuckles> Pero yun, ano ba asawa mo yun, kausapin mo.
Pero yung ano, yung oh, yun, yung siguro yung mga magiging advice namin. Again, communication yan palagi. In, hindi mo madadaan sa mga passive-aggressive.
Kaso buntis pala. Hmm.
Ganun. Tapos, ang hirap din pag careful ka masyado sa mga sinasabi mo and nasa relationship kayo.
Hmm.
Kailangan mo maging, uh, kaya, kumbaga, don't beat around the bush. Dumiretso ka na, ito yung nararamdaman ko pag andito siya, hindi ako komportable. Uh, imbis na three to four times a week, bakit di natin gawing once a week? Tapos twice a week.
Mm.
Pwede naman kayong magkita na lang siguro sa sa labas. Pwede kayong mag-lunch together, dinner together, pero hindi kailangan na dito siya palagi sa bahay.
Sa bahay. Kahit nga dinner ata parang dinner together.
Mm.
Parang hindi pa rin. Siguro kung kasama ba't tas kayo lang dalawa?
Bakit naman?
Parang ayoko nun.
<laughs> Bakit naman?
Sa'kin, ah.
Bakit? Parang ano, nas, masyadong intimate. Yun din eh.
Hmm, parang gano'n.
Mm. Pero yun, parang, but, ayun, hindi ako komportable. Pero na-appreciate ko yung presence niya ngayong buntis ka habang pinagdadala mo yung anak niya.
Hmm, anak niya. <laughs> Anak niyo, yung dalawa.
<laughs>
<laughs>
Ayun, communication.
Tas swerte ka, eh, 'no?
Tapos, ano, kung hindi maintindihan ng asawa mo, hiwalay mo na, putang ina.
Hmm. <chuckles> Kasama yung anak.
Bakit ka pa nagsistay dyan?
Oo nga.
Umalis ka na. Kunin mo yung mga anak mo. Kunin mo yung custody ng mga anak mo, tapos umalis ka na. Promise, pare. Makinig ka sa akin. Ito yung gagawin mo.
Talaga. <unintelligible> Tsaka ang ano niyan halimbawa kinausap niya 'no, ta's galit.
Mm. Tapos, pagkatap, bago ka umalis, gulpin mo yung asawa mo. No? Tama, no?
Tsaka yung anak nila.
Ayun din.
<chuckles>
Tapos, gulpin mo yung lalaki. Diba? Tama, diba?
Oo, o kaya bakit kausapin mo lang yung lalaki siguro, lalaki sa lalaki.
Mm. Sabi mo, pre. Kumain ka na, pre.
Hmm, sabihin ng lalaki, "Sorry pre."
Bigla lang.
<laughs>
Ayun din. Uh, kasi, tayo na, pag ako, hindi ko kakausapin yung kaibigan.
Hmm, ay yung lalaki.
Hindi ako yung ko-confront. Ba sa sarili ko.
Mm.
Sabi, kailangan, ah, uh, oh, ba't ko kakausapin yan?
O sabagay dapat nga yung asawa mo pala ang una mong kausapin, tama, tama. Baka oo.
Inis ako dyan, inis ako dyan eh. <laughs>
Lalabas na ano ka pa, mas lalabas na kontrabida ka pa. "Wala naman kaming ginagawa, tinutulungan ko nga kayo sa bahay, eh."
mm, mm. Hindi, pag ako kakausapin ka naman, sasabihin ko, wala ka bang work?
Mm.
Dito ka na naman. Kunyari, ano, nag-aalmusal ka, tapos dumating siya, oh, dito ka na naman.
Hmm. Hmm. <chuckles> 'Di ba? Oh, pare parang ano, aapiran mo muna. Pero hindi rin. Tama yung asawa mo ang una mo dapat na kakausapin.
Mm.
Kasi oo, siya yung partner mo, eh. Mamaya masamain pa nung dalawa, bakit ka dumiretso dun sa ano, sa lalaki.
Oo, ano.
Ikaw pa magiging kontrabida.
Oo nga. Pero sa tingin mo, paano sasabihin nung, ano, nung babae dun sa friend niya?
Babae.
Paano kaya yung, ano, tirada na hindi nagmumukhang uh, kontrabida yung lalaki?
Pero tingin ko mo most likely ganun talaga mangyayari kung lalo kung gano'n 'no.
I mean, tinatanong kita kung ano yung pinaka ma- ma- mahinang blow para dun sa, sa friend.
Magandang way? Hindi ko rin alam. Pero siguro
Mm, siguro yung ano, siguro limitahan, sasabihin ko ng friend, ano pala, limitahan mo na lang muna yung pagpunta dito from three or four.
Hmm. Ay, yung babae ba sinasabi mo?
Uh, siguro once a week na lang, ganun.
Babae to lalaki? Hmm.
Pero na-appreciate ko lahat yung, yung presence mo dito, pero hindi, ano, yung,
Hmm. It's time to let go.
um, alam mo, mali na to.
<chuckles> Hmm.
Ilang beses na natin pinaglaban pero nakakahalata na siya.
Pero tingin ko mali nga yun, para saan ba?
Mali yun pag possessive ka na. Pero kung hindi naman big deal sa'yo yung mga ganun bilang asawa, halimbawa okay lang naman sa'yo na may friends over.
Hmm.
Pero hindi ko, kung ako, kasi, ayo, ma- napaka ano ko eh.
Hindi. Sa'kin hindi pa rin. Kahit sabihin natin gaano tayo ka-understanding na tao.
May word ako dyan eh. Hindi possessive eh. Pero gusto ko yung personal space ko.
Mhm.
Gusto ko na ako lang yung nandun, kami lang.
Hindi ko gusto yung palagi, yung palagi may bisita.
Hmm.
Yung sa bahay nga ng girlfriend ko, tayo na, yung mga kapitbahay nila, freely na nagpumapasok loob. Tapos na, oh, yung, alam mo yun, sobrang open na bahay na, na kapitbahay.
Talaga? Ay, mga gano'n naman. Mm.
Pumapa, dire-diretsong, pum, dire-diretso sa, sa bahay nila.
Bubukas ng ref.
Tangina, nagugulat ako. Okay lang yan. Sabi niya, hindi, sanay na rin kasi.
Mm.
Yung ganun. Hindi ko kaya yung ganun. Yung nag-i-invade ng privacy. Tapos okay lang naman sa magulang ni- nila. Pero sa akin hindi. Alam mo yun, isipin mo yung kapitbahay namin sa apartment, biglang dumiretso.
Oras.
Tapos binuksan yung ref. Oh, wala laman.
Nakika nakikain pa, eh, 'no?
<laughs> Yung mga ganun.
Anong ulam may mga gano'n, eh, ah, anong ulam niyo? 'Di bale siguro kung halimbawa, parang pinsan mo talaga na tas kamag-anak na close. Uy, at talaga, ah, tita anong ano, anong ulam niyo?
Okay lang sa'yo, hindi pa rin sa akin. I like my privacy.
<chuckles> Mag
<laughs> Te, may kanin kayo.
Oo, yun nga nagtanong pa, eh, 'no?
<laughs>
Yung iba magbubukas na lang ng kaldero, tapos gano'n.
Wala kanin eh. So, ayun, ano, communication pa rin ang nagwawagi. Kasi depende kung paano nila i-receive yung news or yung ano mo, statement mo. Pero,
Tsaka ano, valid naman yung nararamdaman mo.
tsaka hirap, oh, tsaka mahirap kasi pasama yung loob, loob ng ano, yung buntis eh.
Buntis.
Kaya sikmuraan mo na.
Pasamahin mo na yung loob, literal.
<laughs> Pasamahin mo, literal.
<chuckles>
Uh, ayun, that's it for me. Dito sa dalawang letter sender natin for today's episode. Ikaw ba, pre? May gusto ko ba idagdag? Sabihin mo na lang next episode.
Oo. Oo. Alam mo naman ako <chuckles> next episode ko na idadagdag.
<laughs> Ah, uh, ako si Raph.
Ako si C S.
Mm-hmm. And pareho kaming uh, alagad ng comedy.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Yung yung isa aspiring.
Yung isa aspiring, yung isa comic.
Kami.
Pero sa podcast na to, hindi namin alam kung paano tinatapos yung episode.
Kaya gan'to na lang, 'di na kaya gan'to na lang <chuckles> ulit.
Pare, ganito na lang.
Bigla na lang mawawala.
Yun. <laughs>
<laughs>